Alam mo ba sa buong Pilipinas, iisa lang ang communal ranch o state-owned ranch? At teka, ano nga ba talaga ang communal ranch at bakit kakaiba ito sa lahat? Ang communal ranch ay isang 642 ektaryang lupain na matatagpuan sa Impasug-ong, Bukidnon. Pinamamahalaan ito ng gobyerno para sa buong komunidad. Dito mo mararanasan ang tunay na buhay cowboy kahit saglit lang. Layunin ng Impasug-ong Communal Ranch na tulungan ang mga lokal na magsasaka at cowboys na mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Sa halagang ₱500 kada taon, maaaring ipastol ng mga residente ang kanilang mga alagang baka. Kapalit nito ang libreng vitamins, deworming, breeding at feeding services. Bukod sa programang ito, nagbukas rin ito ng mga oportunidad sa turismo at iba pang negosyo para sa komunidad. Matagal ng bahagi ng kasaysayan ng Impasug-ong o ng Bukidnon sa pangkalahatan ang cattle ranching. Nagsimula pa ito noong early 1900s sa panahon ng mga Amerikano. Kaya naman tinagurian itong home of the country's finest cowboys. Dito, ang pagiging cowboy ay hindi lang trabaho, isa itong kultura at dangal. Tuwing Kaamulan Festival, ginaganap ang pinakaabangang Rodeo Impasug-ong. Dito, nagtatagisan ng galing ang mga cowboy sa iba't ibang klase ng events. Bagamat may mga hamon o points of improvement, malinaw na malaking tulong sa komunidad ang programa ng Impasug-ong Communal Ranch. Higit sa pagiging tourist destination, ito ay isang buhay na patunay na kapag nagsanib ang katapatan at disiplina ng pamahalaan, mga turista at lokal na komunidad, kayang sabay na pangalagaan ang kabuhayan, kultura at kalikasan.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, salamat sa pagtangkilik.